Samantala, naglabas na ng ultimatum ang Business and Licensing Office ng Lungsod ng Cauayan laban sa mga kolorum na tricycle driver na patuloy na namamasada sa kabila ng expired na prangkisa. Ayon kay POSD Chief Pilarito Mallillin, hanggang sa katapusan ng buwan na ito na lamang ang ibinigay na palugit upang maisaayos ng mga drivers ang kanilang prangkisa at kung hindi ay posibleng ma-impound ang kanilang mga tricycle. Ipinaliwanag ni Mallillin na kahit may mga political leaders na nagbibigay umano ng free franchise, kinakailangan pa rin dumaan ang mga ito sa tamang proseso sa city government. Hindi ibig sabihin na dahil libre ang prangkisa ay hindi na kailangan kumuha ng permit o magbayad ng kaukulang bayarin. Dagdag pa ni Mallillin, may ilang pagkakataon na sinasagot ng pambansang pamahalaan ang bayad sa prangkisa, ngunit bihira itong mangyari. Aniya, may kapasidad naman umano ang karamihan ng mga drivers na asikasuhin ang kanilang papeles kung gugustuhin nila. Sa oras na dumating ang tinakdang deadline ngayong buwan, mahigpit na ipatutupad ng pamahalaang lungsod ang panuntunan na lahat ng mahuhuling kolorum na tricycle ay impound. Layunin nito na maisiguro ang kaayusan sa lansangan at proteksyonan o proteksyon ng mga lehitimong driver na sumunod sa batas.
Kung gusto pa nilang i-renew yung kanilang mga motorcycles, to open pa naman ang City Local Government Unit, i-renew mo. Now, kung ayaw mo nang i-renew yan at gawin mong service, lagyan mo, tanggalin mo yung iyong body number at ilagay mo yung private plate mo, tapos lagyan mo ng private service na sticker para alam nila kung namamasada ka o hindi.
Yan ang naging pahayag ni POSD Chief Mallillin.
iFM News.